Ayan, so magandang araw po at hello po ulit sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. So ayun, bago tayo mag-umpisa, pinapasalamatan ko pala nung mga nakaraang video natin, nagbigay tayo ng promo dun sa stud service natin. So nakakatawa kasi nung mismong araw na yon, 5 kaagad yung nagpa-reserve. So halos na napuno na yung slot. Tapos meron pong ibang huling humabol. Tapos meron pang gusto magpa-reserve. Di na po natin mapagbigyan yung iba. So wag po kayong mawalan ng, wag po kayong humingi po ako ng pasensya, wag po kayong mawalan ng pag-asa, baka sa mga susunod meron po tayong mas magandang offer pa. So abang-abang lang po kayo, bagaman bihira, pero ang importante meron, di ba? So ayun. Ngayon, gusto kong pag-usapan po natin mga ka-Shih Tzu, sino po ba ang pamilyar sa inyo sa kapag narinig niyo yung CS yan, sa mga Shih Tzu natin? So ito yung mga kinatatakutan ng mga fur mom fur dad, yan. Yung cesarean, CS ang term ng iba dyan. So ito yung mga, kahit ako, takot din ako dito kasi malaking gastos ito, itong kapag na CS yung mga aso natin. So kaya pag-uusapan po natin kung paano ba natin ito maiiwasan at maiiwasan ba talaga natin ito. At kung hindi natin maiiwasan, ano yung mga pwede natin gawin? So ayun yung topic natin ngayon. So unang-una sa lahat mga ka-Shih Tzu, kaya marami sa mga fur mom fur dad kapag ready na yung kanilang fur baby o yung kanilang female, yan, namimili sila ng imperial type o yung small type na Shih Tzu. So, ang problema kasi sa mundo ng pag-Shih Tzu o sa mundo ng mga stud service, pagka sinabi mo kasi small, maraming small. Para sa iba, ang 6 kilo, small na yon. Meron namang 6 kilo, malaki nga siya, pero maliit yun, overweight naman siya. So, ano ba talagang magandang gamitin na pares doon sa mga Shih Tzu ninyo? So, maganda po pumili kayo doon sa mga maliliit lang. Yung iba, gamit nila na term dyan is runt size. Runt, maliit. Kasi iniwasan nila na mamana o maging malaki yung puppy nung pinagbubuntis na inay. So hanggat maaari, mamana sana yung size nung tatay na kapareha niya. Kaso ang problema kasi, Nangyayari pa rin talaga minsan na yung hindi natin inaasahan, kailangan ma-CS o ma-cesarean yung aso natin. Kasi halimbawa, yung aso natin, pinares natin sa mas maliit sa kanya. So, para hindi malalaki ang puppy. Kasi ang problema, syempre sa side ng nanay, kung malaki yung nanay, namamana ng puppy yung size ng nanay. So, may mga ganong posibilidad na nangyayari. Ngayon, hindi natin inasahan, yung iba nahihirapan, o di kaya, meron silang mga ninuno nila o kaya sa line nila na malalaki. Yan. Hindi rin natin hawak yon. Kasi dito, gusto natin i-share doon sa mga ka-Shih Tzu natin kung saan lang tayo magpo-focus. Kasi huwag tayo magpo-focus doon sa mga bagay na hindi na natin kontrolado. Halimbawa, pag genes na kasi ang pinag-uusapan, wala na tayong control doon eh. Lalo na kung hindi naman natin alam talaga yung history ng aso natin. So, ang magagawa lang natin, yung control lang, yung kontrolado lang natin, ay yung pumili ng tamang size ng stud, pumili ng inahin. O kaya kung ano man yung inahin ninyo, yan, kontrolin yung pagkain ng pina-stud ninyong aso. So, tandaan ninyo ha, ang kontrolado lang natin para hindi masisaryan yung mga Shih Tzu natin, yung stud na pipiliin natin, yung pagpapakain sa nanay, at saka yung iba kasi, kaya ina-advise natin na 50 or 53 days tayo magbibigay ng puppy OB sa nanay. Huwag tayo magbigay ng mas maaga kasi possible na lumaki yung puppy, mahihirapan. Yun. Meron nagsabi sa atin na, o sa akin, sir, para ganito lang yan eh, para hindi mahirapan o hindi ka maka-experience na masisaryan ang aso ninyo, titingnan mo yung vulva o yung pekpek daw nung, sorry sa term, yung pempem ng kanilang female. Kung malaki, hindi mahihirapan mag-anak. So, ang totoo, maling-mali yun. Marami sa mga kilala kong breeder na yun ang basihan nila. Pag malaki yung vulva, eh, advantage daw sa panganganak. Hindi ganun yun mga ka-Shih Tzu. So, advantage yun sa mga stud service, madali nilang ma-issue kasi malaki yung vulva. Pero ang pinag-uusapan kasi kung madali bang mag-anak o sipit-sipitan kasi sa loob yun eh. Kung maliit ang sipit-sipitan niya, kahit malaki man yung vulva niya sa labas, wala yun eh. Yun lang talaga ang size ng sipit-sipitan niya. Parang sa ano, parang sa tao, di ba? Merong mga babae na malalaki ang balakang. So, ang tawag nga ng iba dyan, Maganda sila mag-anak, hindi hirap. Yan. Meron mga babae na petite. Yan. So, hindi po yun sa size ng vulva. At hindi rin naman natin na pwedeng i-check yung sipit-sipitan kung gaano kalaki. Hindi natin pwedeng alamin yun. Hindi naman natin nadudukot yun o dudukutin natin. Hindi naman pwedeng pag bumili tayo ng adult, alam ba, adult, kakapahin mo, malaki yung sipit-sipitan. Hindi ganun yan. Kasi sa manok, hindi ako sure ha, pero kasi dati nagmamanok ako, kapag malaki daw ang sipit-sipitan, malaki daw ang itlog eh. Yun ang sabi sa akin ha. Hindi ko alam kung ganun ba yun. Anyway, yun, mag-focus tayo dun sa mga kaya natin kontrolin. Kaya yung iba kasi kapag buntis, para malakas ang puppy, pakain ng pakain. Yun. So, ang kaya lang natin kontrolin, stud na gagamitin, yung pagpapakain sa inahin at saka yung pagbibigay ng vitamins. So, yun lang ang magagawa natin. So, okay lang na payat yung puppy, hindi ganun kalaki. Kasi paglabas, pwede mo naman i-boost eh. Dededi naman. So, doon ko na lang babawi. Ngayon, paano yung mga bagay na hindi natin kontrolado? Yung hindi natin kontrolado, yung genes na mismo nung dalawang magkapareha. Kasi, halimbawa, parehong small type. Eh, yung sinasabi ko na maraming mga small na Shih Tzu, pero yung genes nila, o ibig ko sabihin, hindi sila galing sa selective breeding. Bagaman maliit talaga sila, pero yung mga ninuno talaga nila, malalaki. Nagigets ninyo? Ay, sinasabi niya runt size eh. Maliit lang siya kasi runt o nabansot siya. Pero hindi siya tinatawag na imperial type na talagang galing sa selective breeding na kahit anong anak nila, maliliit lang talaga yan. So, yun na nga. Eh, mahirap nga naman tukuyin. So, dito na, dahil maliit ito, eh, ngayon pinagsama yung dalawang maliit. Yung dalawang maliit, possible na hindi sila galing sa selective breeding. May mga ninuno silang malalaki. Possible na kahit dalawang maliit sila, nag-aanak ng malaki. So, isa yung sa mga dahilan. Or di kaya, parehong maliit, yung isa, may genes o may lahi ng malalaking klase na aso. Kaya makikita mo doon sa mga anak niya o sa magkakapatid, pero malaki. Yun ang hindi natin kontrolado. Ano pa ba yung hindi natin kontrolado? Yung minsan, ang anak isa lang or dalawa lang. Alam naman ng mga marami sa mga breeder o mga kashitsu natin na kapag mas marami yung anak, madalas, halimbawa, 5, 6, asahan mo maliliit lang yan. Pero kapag ang anak isa, dalawa, malaki yan. Yan. Kasi halos lahat ng sustansya, eh, solo niya doon sa loob. Yung isang pirasong anak, sigurado malaki yan paglabas. Kaya wala tayong magagawa doon. So ngayon, papaano kapag kailangan ng i-cesarean yung aso natin? Paano ba, o ang ibig ko sabihin, paano ba natin malalaman na ito na yung time na para makapag-decide na kailangan ko nang itakbo dun sa vet yung aso namin kasi baka kailangan na ng cesarean? Gaano ba ka-importante yung CS? Napaka-importante siya, lalo na kung talaga yung treatment na gagawin dun sa ating mga Shih Tzu, eh, yun lang talaga ang ubra. Meron ako experience na yung inahin, kasi kadalasan pag nagle-labor na yung female, yung umiiri na siya, wala pang mga 30 minutes, wala na pag nakita ninyo yung lumabas na yung, ano ba, nakalimutan ko yung tawag, yung water sac ba ang tawag dyan? Yung parang lobo na may tubig. Kapag nakita niyo lumabas na yan, tapos umiiri na, mga 30 minutes lalabas na yan. At ito yung tandaan ninyo. Kapag yung puppy talagang makakalabas, lalabas talaga yan. Yun ang tatandaan ninyo. So, maliban na lang kung ang puppy ay talagang makakalabas, pero ang problema, yung inahin, halimbawa yung inahin, may sakit sa puso, nahihimatay, nawawalan ng malay, hindi talaga makakalabas yun. Pero kung yung healthy yung inahin ninyo, tapos yung puppy talaga, kasya, makakalabas, lalabas talaga yon. Pero kahit anong healthy nung inahin naman, kung hindi kasya doon sa sipit-sipitan niya, mahirap, sobrang sakit nun eh. Ang sintomas yan, makikita mo yung inahin, eh, ang haba na ng oras na umiiri. Umiiri siya ng iri. Siguro sabihin natin, 2 hours, 3 hours na umiiri. Walang lumalabas na puppy. Ibig sabihin, sign na yon na nahihirapan na siya. Possible na na-stuck na yung puppy o sobrang laki ng puppy. So, kailangan po dalhin nyo na kagad sa vet. Huwag na tayong umasa na, ay, baka normal naman to, baka matagalan talaga. Kasi ang nakasalalay dito mga ka-Shih Tzu, lalo na kung yung mga puppy, eh, kabuhayan din naman ninyo or talagang sideline nyo na, di ba? So, dyan kayo sumasideline. So, kailangan talaga natin i-save. Ang nakakatakot kasi, yung gastos sa cesarean. Dati merong mga CS na 5,000 lang. Ngayon, tumaas na sila eh. Wala ka nang makitang ganong 5,000. Kasi bakit mahal? Kapag na-CS yung mga aso natin, kasama na kasi mga gamot doon eh. Isinama na doon sa presyo. Pinakamura na ngayon na alam ko is, kung di ako nagkakamali, eh, sa breed na Shih Tzu ah. Tapos good service ang kaya nilang i-alok, mga 8,500. Ay, tama ba?
9.5. 9.5 ang pinakamurang alam ko. 9.5. Ngayon, nagmamahal yan kapag emergency. Halimbawa, gabi nyo tinakbo sa vet, may mga charge pa yan eh. So ngayon, para hindi kayo mahirapan, malayo pa lang yung agwat ng pagbubuntis sa mga aso ninyo. Meron na tayong savings para sa kanila. Ang ginagawa ko kasi, kaya anytime, lagi naman ako merong budget sa kanila. Ang sinabi ko doon sa dating vlog natin, kapag nag-anak sila, halimbawa nag-anak po sila ng apat, yung tatlong pinagbentahan nyo po, kung gusto po ninyo, gamitin nyo sa kahit ano yon, walang problema. Pero yung isa, ibigay nyo po talaga sa nanay o sa inahin, sa aso ninyo. Kumbaga, ito yung savings niya. Kasi yung mga aso ko, meron po yung mga savings eh. Si Tamiya, merong savings yan. Yung pinambibili ng dog food, doon sa savings niya kinukuha. Halimbawa, si Wawa. Kaso si Wawa, wala na sa akin si Wawa eh. So, meron silang savings. Once na nakakabenta ako or kumikita ako sa kanila, meron talaga sila. Kasi nangyayari, okay, nabenta natin yung apat o yung limang tuta. Lahat, eh, ginamit natin panggastos, wala talaga sila. Ang nagturo sa akin ng ganyang technique, eh, yung Chinese na nagturo sa akin mag-aso. Para hindi maging pabigat ang isang bagay, mas maganda, malayo pa lang, lagi kang ready. Eh, isipin mo kung kailangan ng Cesarean yung aso mo, tapos wala kang budget. Diba? Pero kung hindi talaga maiwasan na walang budget, pwede kayo makiusap sa vet. Yun nga lang, medyo mahirap yun, di ba? Kailangan mo ng lakas sa loob. Sa dami-dami ng kliyente doon na nagbabayad, tapos ikaw, makikiusap ka lang, baka meron naman. Pero kasi sa akin, may mga ganong case na nakikiusap ako sa doktor na i-CS nila, gawin na nila yung pwedeng gawin nila, pero hindi pa on hand sa akin yung pera. Matatagalan. Pumapayag naman sila. So, mga isang linggo or ilang araw bago ko may provide kasi biglaan eh. Diba? Na-experience ko din yan. Pero pinaka-the best yung tips, yung na tips na sinabi ko sa inyo. Tip ba o tips? Tips. So basta yon yung mga ideya na i-share ko sa inyo. Apply nyo po. At di kung hindi nagkasakit yung aso ninyo, di okay, may savings kayo, di ba? Vitamins nila. Doon ko kinukuha, iba po kasi yung budget namin sa bahay, budget sa mga aso, magkahiwalay yun. Kaya si Mrs., kahit nagdadagdag ako ng aso, hindi naman nagrereklamo kasi hindi naman kami naglalabas ng personal na pera na talagang sa ipon namin doon sa mga aso. Maliban nung una kasi nag-invest kami, naglabas kami. Pero ngayon, wala nang ganun.
So, yun po yung mga bagay na kontrolado natin sa pag-aaso, di ba? So, kung ano yung kontrolado natin, doon tayo magfo-focus. Yung mga hindi natin inaasahan, na hindi natin kontrolado, huwag tayo mag-focus doon. Halimbawa, yung nung aso ninyo ay talagang malalaki lahi, di ba? At malaki anak, eh, nasa sila. Huwag na tayo maghanap ng sisi. Wala tayong control doon. Eh kung ginawa niyo na ang lahat at kailangan pa rin i-CS yung aso ninyo, wala na tayong control doon. Yung control na lang natin, i-budget natin kung paano itong budget natin. So, ayun. Sa CS, ito, bibigyan ko pa kayo ng, alam mo, may budget naman kayo. Hanapin niyo yung ano, yung, kasi ako maselan ako dun sa mga nag-oopera ng mga aso ko pag nagpapa-CS ako. Pag malaki kasi kamay nung mag-oopera, small breed lang sila eh. Malaki din ang hiwa. Medyo may malaki din ang hiwa. Pero may, <laughs> yung vet ko kasi, maliit lang siyang, maliit na babae lang. At yung hiwa na gagawin niya, parang halos kasing laki lang ng puwerta. Puwerta nung inahin. Yung tipong ipapasok niya itong dalawang kamay niya o yung itong tatlong kamay niya kasi maliit na babae siya. Madudukot niya doon sa tiyan. Kaya okay sa akin, maliit lang yung hiwa sa tiyan. Kaya mas madaling gumaling. Eh, kapag mas malaki yung hiwa, mas malaki ang sugat, mas matagal maghilom. Pag mas maliit, mas madaling maghilom. Yun yung advantage. Kaya yung vet ko, natuwa ko, maliit na babae lang eh. Maliit din nung kamay. Pero ayun, maganda na o di kaya pwede nyo i-request sa doktor ninyo, "Dok, baka pwedeng maliit lang yung hiwa." Ayun. So, tumatagal ng isang oras, mga ganun ata ang pag-oopera. Sa pagkakaalala ko ha, kasi preparation pa lang nila eh. Ang pangit lang kasi kaya kahit ako ayaw ko, hangga't maaari ayaw kong umabot na ma-CS yung aso kasi parang kinakatay sila eh. Isipin mo yung ibang mga pamamaraan nila eh nakakadurog ng puso. Alam natin hindi sinasaktan yung aso natin. Alam natin yun, gusto lang tulungan ng mga vet. Pero kapag makikita nyo, itatali yung dalawang paa, nakataling ganon. Tapos yung dalawang paa, nakatali. Eh, hindi nga natin ginagawa yun sa mga aso natin, di ba? Tapos makikita mo yung aso mo nakatingin sa'yo, lumuluha pa, na parang sinasabi na bakit pa ako pinabayaan, di ba? Nakakadurog ng puso yun, di ba? Tapos nung hihiwaan na, may pang ano naman, may pampamanhid naman, may pampatulog sila, pero masakit pa rin. Makikita mo yung torture, yung stress na naidudulot ng CS o nung cesarean sa mga aso natin. Grabe yung stress. Hindi lang doon natatapos yan. Kaya ayaw ng marami ng cesarean. Kasi after ni matahi, lumabas yung puppy, yung paghilom pa ng sugat, di ba? So may time na bumubuka pa, may mga ganon. Yung sugat sa cesarean, matibay yan sa una, pangatlong araw kasi halos sariwa pa yung balat o yung laman. Pero pagka time na humihilom na yan, dumurupok, kaya iniiwasan na yung aso magtatatalon. Ayun. So ngayon, ito na nga, kung nasa S man yung mga aso ninyo, ang tanong naman ng marami, papaano po ang next time na pag-aanak niya, pwede pa bang mag-normal? Anong sa palagay ninyo mga ka-Shih Tzu? Kasi maraming ilang beses ko nang naririnig yan. Pero bibigyan ko kayo ng ideya. Ang sabi kasi ng marami, hindi na pwedeng mag-normal yung isang aso na na-CS. Hindi na siya pwedeng mag-normal. Kaya ayaw ng marami ng CS. Pero ano ba yung totoo? Pwede ba? Ito yung diretso ang sagot. Pwede. Pwede po. Hindi naman sinira yung ano, hindi naman sinira doon yung daanan, yung proseso. Hindi naman winarak yun. Pwede pa rin po. Pwede pa rin mag-normal. May mga time lang talaga na kapag malaki ang puppy, kailangan i-CS. Diba? Pero hindi ibig sabihin nun, hindi na siya pwedeng mag-normal. Pwede po. Pwedeng mag-normal. Diba? Pero kung choice ninyo, kinakabahan ko niya, kailangan yung i-CS kasi kakilala ko, mula nung na-CS yung aso niya, lagi niya pinapa-CS. E tutuusin, kaya naman i-normal ng aso na yun. Ayaw niya i-normal. Kasi nung time lang talaga na na-CS yun, yun yung nakwento ko, ewan ko, nakwento ko dito sa vlog natin na salisihan ng medium breed, yung size, medium size na parang mixed Shih Tzu ata, pero parang malaki. Ayun, kaya na CS yung kanyang aso. So, ayun. Kung meron akong mga nakalimutan na sa video natin, pwede kayo magtanong, comment lang po kayo sa video. Mababasa ko naman. Or diretso po kayo mag-message sa Sapporo PH para makapagkwentuhan tayo. Yun. At doon po pala sa ano, buti naalala ko yung mga gusto mag-avail ng mga puppy namin. Okay, sige. Doon sa mga rare color po, sige, pwede kami magbigay ng mga Kahit 10% discount doon po sa mga natirang puppy namin gusto mag-avail. At saka, ito pala good news. Naalala ko si Sir Aaron. Sir Aaron, lagi nanonood ng video natin yan. So, very, very good po talaga. Ang ganda po ng kanyang stud service business. Nag-start siya ng yung isang puppy na binili sa atin ng male. Pero ngayon, marami na rin siyang suki doon sa lugar nila. Taga Pangasinan, si Sir Aaron. Ayun, so nagdagdag na siya ng mga male niya sa stud service. Mahirap kasi makumbinsi yung marami sa mga nag-aaso na sa pagbi-breed ng Shih Tzu may pera dyan, sa pag-stud service may pera dyan. So, ang kulang lang sa kanila kung paano sila i-coach, ano yung gagawin nila. Minsan, marami ako sa mga kakilala ko, nagsubok sila ng mag-stud service, mag-breed, pero hindi nag-click. Kasi, hindi rin kasi napapanahon yung mga binibreed nila. Unang-una, kulay. Di ba? Kulay ng mga aso, size ng mga aso. So, nung nag-breed sila, tapos na yung panahon nung naalala niyo yung nakwento ko yung mga dating mga choco liver, yung mangunguso malalaki. Ayun, nag-try sila. Kaso nga lang, ang bilis lumipas ng panahon. Yung mga sinaunang mga choco liver na malalaki, eh maliliit na ngayon ang hanap ng marami, di ba? So, ayun, congrats kay Sir Aaron. Ang kwento niya sa akin, kumikita daw siya ng pinakamababa daw sa isang buwan na kita niya sa stud service, 10 to 12,000. Di na masama, di ba? 10 to 12,000, saan mo hahanapin yan? Aso mo lang nagbibigay. Wow, di ba? Eh kung ang aso mo, sabihin natin na dalawa or tatlo, di ba? At doon pala sa mga ka-Shih Tzu natin, ang pagbi-breed kasi, ang style kasi ng pagbi-breed ko, hindi naman siya full-time mga ka-Shih Tzu, yung tipong tatalikuran mo lahat ng opportunity, trabaho, focus mo dito. Ito na yung panghabang buhay na trabaho. Hindi ko siya masabing trabaho. Ang pag-Shih Tzu, sideline, magandang sideline, at nakakalibang din. Yan. Sideline na kasi ang pag-Shih Tzu sa akin.
Hindi ko siya tinuturing na trabaho talaga. Kaya yung may mga kennel na pag pumasok kayo sa lugar nila, ang dami, may showroom, na daming aso. Hindi kaya ng panahon ko yung ganon, ganong karami. Kaya ako, yung ating mga pag-shih tzu, sideline lang. Nakakatulong ito sa atin, pang araw-araw na buhay natin. Pero yung iba kasi mga ka-shih tzu natin na nag-avail sa atin, natuto na rin mag-shih tzu, eh talagang gumanda ang business nila sa pag-shih tzu at nag-upgrade sila ng mga ibang breed pa. Yun, katulad nga nakwento ko si Mr. Padua. So, ayun, eh, panahon yan. Pero dun sa mga gusto kumita ng okay sa pag-shih tzu, so tamang-tama po itong ating channel, yung Ekwebel TV. Dito, kahit paano, yung mga ilang mga kailangan natin ka-shih tzu na wala pang alam sa pag-aaso, sa pag-aalaga, eh, nakikinabang sila. So, yun lang naman talaga ang purpose ng channel natin. Yun. So, ayun lang mga ka-shih tzu. Sana naiintindihan nyo yung mga kinikwento ko. So, sorry kung hindi tayo magaling magsalita. At saka, minsan sorry po sa mga term na nagagamit ko. May mga nagko-comment na o yung parang mali ata yung pagkasabi ko. Sorry, hindi naman kung pangit po sa pandinig nyo, hindi naman po yun yung intention ko. So, pagpasensya nyo na po at hindi tayo professional sa pagsasalita. Ang tingnan nyo na lang po yung motibo natin para ma-appreciate nyo po yung mga video natin. So, ayan. Thank you, thank you ng marami. Sa susunod ulit, yun. Comment pala kayo kung may naisip kayo pwede natin gawin topic. So, itingnan natin kung magagawa natin ng video. So, ayun. Thank you, thank you ng marami mga ka-shih tzu.